Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Mula sa araw na ito, tayong dalawa lang ang magsasama habang buhay.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay tuluyan ng pinalayas ng pamilya Montenegro ang mga magulang nga nitong si Mokang na kung dahil nga sa kagagawan nitong si Edwin kung kaya sumabog na sa galit ito ngang si Ramon. At dito nga ay harap-harapan niyang tinutukan ng baril ang mag-asawang si Don Marsing at si Doña Nita ay binuhat na nga ng kanyang mga tauhan upang itapon nga sa labas ng bakuran ng mga Montenegro. At dito naman ay kaawa-awa ang sinapit ng mag-asawa dahil halos ihagis na lamang ang mag-asawang Marsing at Aling Nita sa ginawa nga ng mga tauhan nitong si Ramon sa sobrang galit niya dahil nga muntik nang mamatay ang inaakala niyang anak niyang ito ngang si Tanggol, pero ito ay si David na nagpapanggap lamang para makamkam ang yaman ng mga Montenegro. At dito naman ay galit na galit itong si Mang Marsing dahil nga naiwan si Mokang dito sa piling ni Ramon. Kaya't sabi nga dito nitong si Mang Marsing ay babalikan niya ang kanyang anak. At dito naman ay galit na galit nga ang isa sa mga katiwala nitong si Ramon. At sinabi nga dito ni Mang Marsing na kayo lamang ay mga tauhan at isa lang kayong mga utusan. At dito nga ay galit na galit ang katiwala nitong si Ramon. At sinabi niya nga dito na kahit na ako ay isang tauhan lamang pero mas may karapatan ako sa'yo at ikaw ay isa lamang kayong basura at kalat at yan ang nararapat sa inyo. Pasalamat pa kayo dahil nga naawa pa sa inyo ang aking boss dahil hindi agad kayo pinatay dito nga sa loob ng kanyang bakuran. At dito naman ay hatak-hatak niya nga itong si Mokang na kung saan ay inihagis niya sa loob ng kwarto ang kaawa-awang buhay ni Mokang sa piling ngayon nito ngang si Ramon. At dito nga ay takang-taka itong si Mokang kung bakit ano ang nangyari dito nga kay Alberto Prias na siya ang kanyang pinakasalan na ang buong akala niya ay napakabait at napakabuting tao dahil nga tinulungan ang kanyang tatay na maoperahan at gumaling nga sa hospital at sinagot niya ang lahat-lahat ng gastos At kaya nga pinakasalan siya dito ni Mokang. Ngunit ito nga ay lumalabas na ang tunay na ugali nga nitong si Ramon at dito niya nga ay inamin niya ang lahat-lahat kung ano ang kanilang tunay na negosyo. At sasabi niya kasi dito ni Mokang, ano ba ang mayroon sa loob ng inyong pabrika, bakit merong pulis kang sinasabi sa akin? At dito nga inamin niya na ang kanilang negosyo ay droga, cocaine. At dito naman ay laking gulat nga nitong si Mokang na hindi niya sukat akalain na ang kanya palang pinakasalan ay isa sa mga drug lord sa bansang Pilipinas na dati ay pinatay na at nabuhay lang siyang muli. Ano kaya ang gagawin nitong si Mokang ngayong siya ay ikukulong na sa kwarto nitong ang kanyang asawang si Ramon? At dito niya nga mararanasan ang hirap at bighati sa buhay ng mga Montenegro pag hindi siya nagpakabait. Kaya Mokang, ang gawin mo na lamang ay makisama ka, mahalin ito nga si Ramon. At dito nga ay tinanong ni Ramon kung mahal nga siya nitong si Mokang, at ito namang si Mokang ay umamin sa kanya na pinipilit kong matutunan kang mahalin, ngunit ngayong araw na ito sa lahat ng mga nalaman ko ay hindi ko natatanggapin ang iyong pagmamahal. Kaya dito naman lalong sumiklab ang galit nga nitong si Ramon. Kaya dito ay naihagis niya uli at nasakal at nabigti niya na ang kaawa-awang si Mokang. At pagkatapos nga dito, sinabi niya na walang pwedeng magsasama kung hindi tayong dalawa lamang habang buhay. At saka niya ito binigti at iniwan niya nga ito sa kwarto at nilak niya. Kaawa-awang Mokang nagdurusa at pighati ang kanyang naranasan dahil nga ang kanyang nanay at tatay ay pinalayas pa sa mansyon ng mga Montenegro. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang gabi dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!